Oh. Ah, manday ka niya. Kumusta naman ka? Ha? Kano sa ka makadiri? Ha? Kano sa araw Esmerida? Nakaila pa ka ako. Ha? Wa nakakaila sa ako? Wa nakakaila sa ako? Nga ako mo ito nag-vlog ni mo, so nakatong nakatagbukas ni mo? Nakakao na ka? Ha? Wa po? Pagpalit ito, pagkaon. Ikaw na lay palit ha? Okay. Hmm. Palit nagmakaon ni mo. Nag ha? Asa ang kamu palit na makaon Ha? Oh. Sige, bye bye. Kalo siapa pamaka mo uli, ug ma mo uli ka? Ha? Ug ma pa ka uli? Oh. Hala, sige, bye bye. Uli nak ko ha. Ah. So, Tawag kung makita pa kana ko ug ma palitan tagag bugas. Ha? Huh? Para kung makita pa kana ko dire ug ma, palitan tagag bugas ug para nakai kay madala ato sinyo. Huh? Ha? Ngaon sa may sulti ni mo. Ha? Oh. <laughs> Pakai isulte. Ha? Huh? So palit na siya, palit na paniapon nimo ha. Ha? Para nakai kay makaon niya. Kay di pa makakamole ron. Ha? Ipalit na ha, paniapon para na kay makaon. Huh? Na, na makaon. Nakapaniot to ka. Ha? Huh? Pwede ipalit na nagbakaon. Ha? Huh? Unya na? Ipalit na nimo ba? Para kayo maka kay maka makakay paniot to. Ha? Unsa? Ah, umana ganina dito? Wa naman sa aldok diri? Bana ka kitang no? Oh, gibiyaan na ka ng aldok. Kay si aldok, po sa ormok tingali. Hmm. Gibiyaan na ka ng aldok. So, kung ugma ta ka Ha, ah, suruyin ta ka ngarong, urasa orasa. Eh, Kay dote man mabuntag, so, takaan ta taka bugas ugma. O kung karon ka muli, tagaan tagag bugas. Ah, ugma na ka Ah, sige, tagaan tagag bugas ug maha ah, basta diri lang ka. Ha? Oh. Basta diri lang ka. Ugma. Mas indi ka rin ako wa ka diri. ko. Ari ra gyud Ah, naala sige. Sige, bye bye na. Bye bye. Oh, lagi tagaan tagag tinapa ug bugas ugma. Pero kung karon ka mauli, palitan tagag sardinas o tinapa o bugas. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.